Hello po, magandang araw. Welcome back to my channel. At kung bago ka pa lamang po sa aking channel, please subscribe, like, and comment sa aking mga video. Ngayon po ay ako'y mangunguha ng driftfoods na aking agalagyan ng mga aking mga orchids. At saka makuha na rin po ako ng balat ng acsia, panlagay sa paso na may mga orchids. Tara po, samahan niyo po ako sa aking pagkuha ng acsia, balat ng acsia. Ito po yung kahoy na acsia. Nasa likod ko po. Akin po yung atanggalan ng balat. Tara po. Ito mga kaplanters yung aking akuhaan ng balat ng acsia. Maliit pa lang siya na puno. Aking tapyasan. Madali lang po ang pagkuha nito. Ayan mga kaplanters. Oh, natanggalan ko lang siya ng balat. Madali lang matanggal ang balat niyan. Makapal siya, oh. Yan ang ilalagay namin sa paso na inagalagyan ng orchids. Makuha pa ulit kita. Ayan. <laughs> Ang lalapad. Ay, naku. Tapyas. Yan. Ganda itong mga kaplanters na ilagay sa paso. Masamahan ng uling.
Ayan. Yung aking iba naman ay aking alagay sa driftfoods. Lalo yung mga banda. Ganda yun ay naka-hanging plant. Dikit mo lang siya sa driftfoods. Ayos na. Ayan. Dali laang. Oops. Napasimutin ko mamaya yung mga yan. Ayan. Pwede na siguro ito. Ayan po yung aking mga pinangkuha. Ayan, marami na siya. Ayan na mga kakaplanters yung aking pinanguha. Tama na muna siguro ito. Maraming nabalatan ko ay. Ayan, dito naman po tayo sa Madre Cacao. Nakuhain ko ito ay dalawa. Dalawa siguro ito. Isa ito ay. Ayan, kasagaran ito. Tsaka ito ay isa. Ayan, mga guy, ka-planters. Ito ang akuhain ko ay maganda-ganda. Marami siyang sanga. Ayan, tapos na ako manguha ng dahon ng balat ng akasya. Nakuha ako ng mga dalawa nito ay driftfoods. Ayos na yun. Kasya na yun sa aking orchids. Nakuha na lang uli pagkulang. Tingataga nito ay. Ito guys. Matalab itong aking itak. Matalas ito. Yan, malapit na siya maputol.
Yan, nakakuha na po tayo ng driftfoods. Ang ganda. Tama-tama. Ayos na yan. Ayan. Ito po yung aking kinuha ay. Dalawa po yan. Ito yung isa ay. Ayan, mayroon na akong agataniman ng aking mga orchids. Mabigat. Ayan po, dalawa sila. Ay, mapagod. Ayusin ko na po yan. Tatanim naman bukas. Ayan. Mainom po muna tayo ng buko. Ito po yung kinuha namin nung nakaraan. Ang kulang, ang sagaran pala, oh. Sagaran, mga ka-planters. Inom po muna tayo ng buko ng nyog. Ay, <coughs> ay, akasam ide eh. <coughs> Yan, masarap po ito. Sariwa. <coughs> Ay, nasamid ako. Kuha tayo ng kabilang kuwan. Yung akayo rin. Kaya rin ito. Ito lang po ang buhay sa probinsya. Masarap. Mahirap.
Ayan, kasagaran mga ka-farmers. Sarap. Sarap. Kain po tayo. Kain po tayo. Sariwang sariwa. Sarap. Busog na. Yan, mapunta na po ako sa aming bahay. Dalahin ko na itong aking driftfoods ay. Ito po yung amin. Layo-layo rin. Oops. Ayan. Lapit na po tayo. Ayan.
Ito na po yung aking isang driftfoods ay. Dinala ko na kanina. Hindi ko kaya ng dalawahan ito. Ayan. Dalawa po yan. Ito po yung aking dahon, balat ng acsia. Tadtarin ko na lang mamaya. Ayan. Yan. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Salamat po sa panonood. God bless po. Bye-bye.